Guys, magandang tanghali sa inyong lahat. Bali, manghuhuli kami ngayon guys ng mga paniki. Eh, mga kasama ko. Oh, kami kayo. Para makita kayo sa YouTube.
What? What the fuck?
Ayan guys. Bali 1, 2, 3, 4, 5. Lima kami guys. Pang-anim ako. Yung pupuntahan namin guys na kuweba, yung dating in-upload ko na rin sa channel ko. Yung pinuntahan namin noon. Marami, marami kasing paniki din. So ngayon, manghuhuli kami ng paniki guys. Samahan nyo ako guys. Samahan nyo kami pala. And then, di ba yung paniki dati, yun yung sinasabi nila na ano, saan ano yun dati? Yung COVID?
Oo, ata.
O kasi dati bali-balita rin eh na yung COVID daw galing sa paniki. Pero dito guys sa amin, dito sa Zambales, kinakain namin yung paniki.
Biyaya.
Sana all.
Yan guys, sa mga kasama ko. Ayun, sila. Okay guys, sasamahan nyo kami. Ano yan?
Ha?
Laban? Saan?
Ano ba? Wala kaya yan? Pinagbawan niya siya.
Pinag?
Ano yung baboy niya?
Saan ba boy?
Ay,
Yung ano, kabayan.
ay, doon sa may puno ng ano, ipil-ipil.
Ah, wala na yan.
Ano?
Wala na, natanggal na.
Tinanggal niya siguro yun.
Pag tag-ulan rito guys, ang daming bumababang baboy damo dito. Ito kinakain nila itong mga kamuting kahoy na yun.
Sabi mo, bato.
Okay guys, medyo malayo-layo rin yung kuweba na pupuntahan namin.
Kaya nilagay ko eh. Sa iba dyan. Ayan.
Wala kayong labong ngayon?
Wala,
Walang labong, no?
wala.
Labong ang masarap ngayon. Lagyan ng saluyot tapos inihaw na bangus. Wala guys, oh. Walang labong ngayon. Summer na kasi. Wala. Wala talaga.
Tutok mo,
<clears throat> Ano yan? Ha?
Hagdan.
Pwede waro rin. Makapal. Ganda ng kawayan guys. Oh. Yun yung ginagawa naming hagdan para magbalot ng mangga. Nagtabas dito si tatay. Pinabasan ng biyanan ko rito guys.
Laki ng bato. Gaganda guys ng mga rock formation dito. Ayan o. Ayan yung bato na yan o. Dati guys, bago ako nag-security guard, yung trabaho ko, nag-uuling ako dati guys. Dito ako nag-uuling nun. Itong bundok na to guys, naakyat namin to. Yung mga yan, mga kahoy na yan. Naputol namin yan dati yan. Pero yung mga tuyo lang kinukuha namin. Kasi yung hilaw na kahoy, bawal kasing putulin yan. Kaya nangangahoy kami rito. Aray ko! Mangahoy kami rito guys. Putulin namin gamit ang lagare. Tapos ihagis namin yan pababa. Ha, hinihingal ako guys. Wala na. Wala nang practice eh. Puro na kasi upo sa trabaho. Ay. Pakataas ito. Oh. Hinihingal ako guys. Update ko kayo guys pag malapit na kami sa kuweba. Nauna na yung mga kasamahan ko, andun na sila oh. Mabilis silang maglakad, ako hinihingal ako eh. Okay guys. Hinihingal ako. Malapit na kami sa kuweba. Pagod. Oh. Dali. Tabi-tabi ka dyan ha. Ay. Guys. Taas guys oh.
Ito.
Tinik.
Ito.
Alam ko yan, kahit di mo na sabihin. Handa pa ako. Oh. Tabi-tabi po. Okay guys, dito na kami sa kuweba. Ayan oh. Bungad na to guys. Bungad na ng kuweba to. Ah. Kapagod.
Lalakas ata ako dito ah. Doon sa atin.
Tabi-tabi po.
Baka mamapansin din ano, sandalo ya. Wala yung mabungat ko yung kakit mo sa. Tabi-tabi po. Bere-bere po.
Dala niyo.
Ayan guys. Kuweba oh. Taas. Ayan guys, ang ganda oh.
Anyway, hawakan mo ito dalawa.
Taas ng kuweba na to.
Dito sa dulo, dito.
Oh. Yung mga kasama ko guys oh.
Lan, yung paligid, tingnan mo muna paligid na tayo may ahas.
Guys, yan.
Lan.
Antipalobyan na.
Dito na ay.
Dito sa ano, yan.
Sugat na ako.
Sugat ka? Sino na sugat? Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo.
Sila.
Aray.
Ay.
Napapagod kaya.
Silip-silipin din sabi pati yung paligid pa yung aso.
Okay guys, dito na kami sa kuweba.
May ahas dito ka din?
Ha?
Ito yung dating in-upload ko guys.
May ahas dito?
In-upload namin ni ito, Katuko Dinis. Yan. Flashlightan mga din. Yan guys oh. Yung unang in-upload ko to guys. Yung tinignan namin sa loob. Ngayon naman, manghuhuli kami ng paniki. May dala kaming lambat guys. Anong ganda ng mga ano, rock formation nila. Pero mas maganda sa loob guys kasi may mga stalactite tsaka mga stalagmite pa yun, tawag doon.
Ha? Mamaya.
Pahinga muna kami guys, tapos set up namin yung lambat namin para makahuli. Ano yan?
Isang piraso lang?
Pugad?
Hindi, paligid, maliit lang siya.
Ay. Uy, dulas. Tabi-tabi po, bari-bari.
Hindi mo yan. Ito kami mali.
Grabe.
Oh, dalawa, dito ka ay.
Ay, may ulay te. Bayo.
Haba.
<clears throat> Ay, bago lang to ah. No.
Ang bago lang.
May pinagbalatan ng ahas eh.
Dito na siya sa may bato-bato yan, oh.
Kubra ata to.
Para, oh, kobra yan, oh.
Ay, cobra.
Kubra to. Pinagbalatan ng kubra.
Doon ka sa tabi ni Tito Madupit, dalawa eh.
Okay guys, may nakita kami pinagbalatan ng kubra.
Dito kami sa kuweba, guys.
Oh.
Siya magawak nito.
Baka mo kay Rila.
Ano, laki.
Hindi lang siya sa ano, aso.
Tingnan nyo yung ano ah. Baka may ahas dyan. Pinagbalatan guys. Oh, yun, oh.
Dito na, dalawa eh. Balik na.
Saan ba natin ilagay?
Dito eh.
<clears throat> Ay, ito.
Ha? Dito yun.
Ito. Yan, maliit na yan.
Oh. Ano gawin natin?
Ito guys.
Dahan-dahan lang.
Butas sa dalawa eh.
Dito namin lalagay yung lambat guys.
Ay, hindi.
Wow.
Mela, solena.
Diyan, para dito eh.
Gua tamin na yapon lagi.
Ha? Ang problema ka mo, wala sila ka mo. Nandun ata sila isa mo dyan oh. Wala sila eh, oh. Kukunti lang tumama dito oh. Hmm?
Okay guys, ayan mga paniki oh.
Dakan dyan eh. Doon tayo ay banda.
Ayan guys oh.
Ayan sila, lumilipad na sila oh.
Ganda ng stalactite guys oh. Ayan oh. Pakakintab oh. Oh, stalactite. Nang ganda. Stalactite ba to guys o stalagmite? Please comment below guys.
Nandun sila sa dulo ko, Jay.
Na, wala sila rito?
Wala sila dito, nandun sila sa dulo. Ayan ata sila oh.
Pwede pa daw sila.
Kukunti lang. Di ba yung pumunta tayo dito ba? Sobrang dami?
May nang pume.
Hindi ah.
Ayun na tumutulo.
Ay.
Yan.
Tubig pala. Kala ko ihi.
Wala oh. Doon sila sa dulo. Ang tulo nila oh.
Parang konti sila ngayon.
Kunti nga sila ngayon. Nandun sila sa taas yan.
Saan?
Doon oh. Oh, nandun sila sa pinakataas.
Tuya.
Nandun sila yun.
Okay guys, dami tayo ng paniki guys oh.
Konti eh. Nandun sila.
Wala.
Nandun sila sa taas yan. Dahan-dahan lang sa dulo.
Handa ka dyan. Ito na guys yung dating blinag ko sa inyo na may pinaghukayan dito. Ito guys oh, kita ko na naman.
Oh, parang pinagkukain namin yata oh. Hindi naman.
<clears throat> Kita ko na naman tong ano guys. Sa ibang araw guys, huhukayan namin talaga to. Kasi tingnan nyo guys oh.
Next video. Mga kami na-detect sila dyan. Okay.
Kasi tingnan nyo, talagang pinaghukayan talaga oh. No? Naka-file tong bato eh.
Nakapatong-patong.
Tabi-tabi po, tabi-tabi. Pambira, may pinagbalatan na naman.
Ah, may ano na.
Ay hindi, kala ko pinagbalatan ng ahas.
May mga kahoy na pa, Jay.
Na?
May mga kahoy na.
Eh, may bote guys oh.
Ang nilibing.
Ano kaya meron dito no? Nahiwagaan din ako rito eh.
Hindi, dito sila oh. Dito.
Tabi-tabi po.
Ah, ito yung butas nila oh. Ito, ito sila. Ito, dapat ito eh.
Bote guys. Pero kalumaan lang. Ay, hindi siya kalumaan pala.
Bata na yun.
Na?
Ang dami.
Then, mahulog ka dyan. Tignan mo yung ano dyan. Ba't may kahoy na dyan?
Ah, inare.
Dinaanan nila? Dati wala yan oh. Nung pununtahan natin.
Lapok.
Lapok yan din. Wag ka dyan.
Para tayo magkit, eh, kahit dito sana natin siya isalpak yung mga labat. Ang dami oh. Oh, ang lalaki nila kasi oh. Oh, ang dami oh.
Diyan sa medyo taas.
Wow.
Oh, dito natin ilagay labat oh.
Ito guys, ang daming ano.
Sureball ah.
Dito ka magdaan pwede no?
Tingnan nyo guys yung mga rock formation.
Pwede? Ito.
Ganda oh.
Ito. Pakadami.
Stalactite ba yan?
Yung flashlight mo lang, may ano yun ha? May sasabitan.
Ganda oh.
Tapos ito.
Diyan ka magdaan.
Yung flash ano ito.
Tapos magdaan kayo dito sa mga bato. May lambat oh.
Para to ko, Jay. Dapat ko tayong kahoy eh.
Oh, nagbalatan na naman ang ahas niya, no?
Ha?
Ay,
May pinagbalatan na naman ang ahas guys. Oh, yan. Kobra.
Sobra na ata ang tingin natin.
May beer pa.
Ang dami na oh.
May beer.
Yan guys, ang daming paniki oh. Kung nakikita nyo sa camera.
Ah, hindi tayo makakit talaga.
Ano? Huwag mong pilitin, baka mahulog ka pa oh. Oh.
Dapat meron tayong ano, bayo.
Ang lalim niya, no?
Hayok mo niya.
Kaya ko nga.
Bayo. Ha?
Bago ko dyan, bagok.
Lan, sa mo si Lupit lan? Okay, kahoy.
Anti tamo ipalab ko na DIY right?
Hindi, dito, dito. Oh.
Dito lang.
Oo.
Ako na akyat.
Pero kahit na dalawa kami nila, tapos kami na magbugaw.
Dali, dali. Kung may paraan na.
Bayo!
Hmm.
Kayo talaga. Wala, bali yan.
Ba't ito ay?
Dito apak ko.
Ito pa akyat din.
Sana lang.
Hindi. Ah, dyan pala eh.
Kanina ko pa tinuturo kay Kuya Dindin yan eh.
Tingnan mo niya gila ko.
Tanggalin tsinelas nyo.
Yo, kapit na kapit sila kahit dito lang.
Mahulog ka dyan po.
Dahan-dahan kayo dyan. Langanin din yan.
Bangin pa na ito.
Kaya naman siguro. Dito, yung paa mo dyan. Dyan, yung isa.
Dito ikaw, pahirapan ako.
Dahan-dahan ka din. Dapat tinanggal mo na yung tsinelas mo.
Ha?
Ang kanina nababaklas yung bato.
Walong salilas, naman.
Madulas yan, tsinelas mo.
Hindi na siguro.
Hindi mo na tinanggal.
Hindi ko lang mapunta.
Oh, dyan. Nahirapan ka na dyan.
Diyan ka din na sa may puwitan mo, kapit ka dyan.
Pero mga.
Huwag kang tumalaw na. Langanin, madulas yan, oh. Mga tayo ng paniki yan, madulas yan.
Baklas mo ba ito?
Oh. Baklas talaga yan. Dahan-dahan ka dyan.
Maguguho. Yung ko dito yung baklas. Oh, kaya ang dami. Oh.
Tiba-tiba talaga. <laughs>
Kumakain ka paniki? Hindi mo pa natikman, no?
Hindi. Malalaki po yung ginawa namin dyan.
Ah, mas malaki pa? Pambihira pala.
Ha?
Yung parang mga nanay na po yata nila yun.
Ha?
Ha?
Dami, dami, dami.
Kaging siguro.
Nababaklas yung bato dyan.
Tabi-tabi po.
Yung malalaking pakpak.
Kung di nyo
Ay, marulong talilas.
kaya, akong pupunta dyan.
Bakit? Di ko kaya? Hindi ko maabot. Saan ko kami bato?
Apa?
Diyan, ba, alis ka mo dyan ah. Alam, pahirapan tayo dito. Alis ka mo dyan.
Mga pa?
Kaya ba?
Mahawak mo ba dyan? Hindi mo maabot yan. Wala nang hawak sa likod ko.
Ayun guys. Inakyat nila yung ano, cliffhanger guys. Panood nyo ba yung cliffhanger ng pelikula?
Huwag kang talo na ito.
Ganun lang diskarte eh. Pahirap, hirap na hirap ka eh.
Abutin mo ako lang.
Pambihira ka naman.
Lan, abutin mo ako.
<laughs> Ganun lang.
Lan, abutin mo ako. Lan, abutin mo ako.
Hirap na hirap ka. Simple lang pala.
Pati nakakatakot yan.
Mapirap mo sarili mo.
Uy, kalkanlaw.
Magkamali ka yan, bagok ka yan.
Oh.
Tiba-tiba.
Yung kamay mo, i-ano mo muna rito oh.
Ay, hindi ko maabot eh.
Ano takot mo eh.
Iyan mo lang, iyan mo. Hindi.
<laughs>
Hindi ko maabot.
Saan talaga gano'n?
Lang.
Di ka pa kung saan di baba.
Kapoy lagi.
Ha?
Ah, minute. Kaya pwede mag ano de, magsundalo.
Iyan mo.
Oh, ano mo na apo na rin. Ah.
Di talon.
<laughs>
Hindi mo ka namin.
Ponyekles. Kuka mo so ni tiya talambat mo yo.
Ikaw lang.
Itcha, itapon.
Na, tayo kiss ko dun.
Game, count mo.
Lambat. Kaya mo itapon?
Madali lang yan.
Ako lasan?
Yung labas,
Lan, tignan mo to Lan, lambat.
Sige, tapon mo. Tabi-tabi po.
Mali. Try kong hawakan yan.
Grabe, ang ganda ng bato.
Ganda na ba ito, no?
Hawakan ko nga.
Talagtay dati. Lapok dyan na oren pet. Langanan niya rin.
Tapok.
Uy.
Oh.
One click.
Balik na. Oh, yun na. Oh.
Matibuya.
Buyat rin. Ayun na yung dalawa guys. Siniset up nila yung lambat. Kala ko doon kami sa labas. Ay sa may bukana, hindi pala.
Huwag ka na umakyat po.
Te, naloob pa ite.
Maralunot niya rin. Dito lang kayong dalawa. Pupunta rin ako doon.
Iwan tayo dito.
<laughs> Kali may dyan lang.
Ba't ka na matatakot?
Kaya ka na mautang ka naman.
Papalakapit ah, manabo ka son, madulas yan.
Hello.
Dandahan ka lang dyan.
Ang kali mo ka. <laughs> Huwag ko nang kali mo ka.
Okay guys, yan.
<laughs>
Makyat din si ano, si Katuko Joseph. Ayan oh.
Dito lang siguro.
Okay guys, mamaya na lang pag nakahuli na kami. Manghuli muna kami guys. Okay guys, oh. Ngayon ko lang napansin guys, itong bato na to, parang naka-file din siya. Oh, oh, nangyari sa inyo dyan. Ito guys, oh, parang naka-file din tong bato na to. Pinaghukayan din siguro to. Tabi-tabi po. Ano ba itong mga to? May mga kahoy sa baba guys. Tabi-tabi. Uy. Dito guys yung mga ano guys. Yung mga pugad ng balin sa sayaw. Dito kami dati kumukuha ni tatay, ang biyanan ko. Kung nakaka-relate kayo guys, or kung alam nyo yung ibon na balin sa sayaw. Yung ginagawa nilang soup, yung pugad na yon. Dito kami kumukuha nun. Pero hindi dito banda, dun sa ano.
Nahawakan ko.
<clears throat> Usod ka dun, Jaloy. Mahulog ka dyan.
Hawakan ko lang to.
Kunin ko to. Okay guys, so may bote ng ano rito guys, oh. San Miguel Pale Pilsen. Op, yeah. Tingnan nyo guys, oh. Sa tingin nyo guys, pwede kayang ibenta kay ano to? Pwede kayang ibenta kay, anong pangalan nun? Yaloy?
Boss Toyo.
Kay Boss Toyo kaya to? Sa tingin nyo guys, buo naman siya, oh. Subukan ko atang send tong picture na to kay Boss Toyo, ah.
Ang dami ko nakita ganyan.
Ha?
Ang dami ko na nakikita ganyan.
Madami ka nakikitang ganito, pero sa tingin ko parang matagal na to, eh, oh. Kasi dito siya sa kuweba, eh.
Ganyan din yun.
Oh, may mga tatak siya pa guys, oh, ayan, oh. Kita niyo yung number na yan. Oh, may ganyan yan. Nakikita mo doon?
Hindi ko alam.
Daw dyan pa.
Hmm?
Taas ka daw dyan pa.
Okay guys, yan.
Subukan kong bumili ng ano guys, ng San Miguel Pale Pilsen. Tingnan ko kung ganito rin yung puwitan niya. May mga number na ganyan eh.
Hindi, kukuha ko ng ganyan.
Saan ka kukuha?
Ang dami ko nakikita ng ganyan.
Tingnan nyo guys, oh, may ano siya. Oh.
May tatak.
Slitan mga
1, 0.
Alis dyan ha.
0. Oh.
Jay.
Ah.
Alis ako saglit.
Nalagay nyo na ba?
Batiin ko na.
Magtabi-tabi ka dyan. Tabi kayo. Okay. Okay guys.
Pati yung asang.
Nga.
Huwag mo daw gamitin to, 12% na lang.
Pagkakat dyan.
Dito. Nakagat na ako nito. Tuloy, nakagat na ako nito. Alam mo kung saan?
<clears throat>
Yung hawakan mo, yung hinahawakan mong ikutin mo.
Okay guys, tapos na kaming manghuli ng paniki guys. Pauwi na kami. Bali yan yung lambat namin. Oh. Tapos na.
Yun.
Bali, ipakita ko lang sa inyo guys yung nahuli namin.
Matuman.
Yan guys. Oh.
Ay, no, ano?
Paniki guys.
Kami pala. Ang pagod.
Paniki guys. Tapos balin sa sayaw. May nahuli kaming balin sa sayaw. Ilan yan ako ang balin sa sayaw?
5.
5 guys. Bali 5 balin sa sayaw. Tapos yan ang paniki lang. Sige, karga mo ng lambat mo dyan. Ano yung press ito? Kay ano yung kailan?
Hindi, yan na. Walang preset si ano. So, bigyan mo kay Kuya Jason dito na ako sa lihan.
Sige. Mauna kayo ako magbibideo eh.
Hindi ka Hindi na.
Bigyan nyo ako ng isang flashlight. Kahit mahina. Sige, sumunod kayo. Doon kayo sa gitna na walang flashlight.
Balik-balik ka rin.
Okay guys, pauwi na kami guys. Dalawa, tawag-tawagin mo sarili mo. Pauwi. Ah, dalawa, di ko maniwala. Ah, dalawa, di ko maniwala. Okay, ito ba rin?
Ano? Ano?
Ano to? Pinaghukayan na naman to.
Okay guys, pauwi na kami guys. Salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe guys. Pa-like, share for more videos.
Ito na mga boy.
Yun guys, bali pauwi na kami. Kanina guys, pumunta kami rito mga alas 5 ata yan. O alas 5 kami nakarating dito.
Bye na tawa tayo.
Ngayon pauwi na kami. Bali mag alas 8 na guys. So bali 3 oras kami nang huli ng paniki.
Pakita mo ulit.
Yan.
Pakita mo.
Ganda oh. Bali ano guys, yung paghuli namin ng paniki kanina hindi ko na pinakita kasi pinapatay namin yung ilaw pag naglalambat kami. Kaya hindi ko na pinakita kung paano kami nanghuli ng paniki. Pero nilambat namin yan guys. Pag lumilipad sila, lalabas sa butas. Mahuhuli sila ng lambat tapos kukunin na namin. Tapos yan oh, yung sako lalagay namin dyan. Okay guys, salamat sa inyong lahat. Thanks for watching. Please subscribe, like, and share. God bless guys. Goodbye.